Hello guys, magandang hapon. Eto guys, ako ngayon, mag-ano ako ng papaya. Nagbalat na ako guys kasi kuskusin ko. Guys, magkuskus tayo guys. Samahan niyo ako guys sa pagkuskus. Tsaka kumuha na rin ako ng tanglad guys. Ito guys, tanglad. Lagay natin dyan. Hi! Kuskus tayo guys para pang ulam. Anghang. Ito guys, oh, papaya ko guys, oh. Malapit ako matapos guys. Ayan, marami na rin yan. Tapos ito, tapos na to. Tapos ito na yung madami. Ayan, marami na rin. Kaya guys, hanggang dito na lang guys. Bye-bye and follow my page and thank you for watching.